Ayan na, ayan na.
Cathy Binag, a round of applause.
Maisog! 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 Maisog!
Welcome to Liwasan, Miss Cathy Binag.
At kayo mga kababayan, pagbigyan po natin ng panahon sa kauna-unahang pagkakataon, ang Bayang Maisog ay nagpapasalamat sa isang matapang na babae na paninindigan ngayong gabing ito at imumulat ang taong bayan na ang ating Pangulo ay bangag. Please welcome Miss Cathy Binag!
Ayan na!
Magandang gabi, Maisog!
Ayan na!
Bilib naman ako sa inyo, umulan umaraw. Nandito kayo. Alam nyo, may mga paninindigan po kayo. Mabuhay po kayong lahat. Huwag po kayong mawawala ng pag-asa. Basta tama ang ating pinaglalaban, mananalo po tayo. Hindi po kayo mabibigo kasi ang Diyos ang magbibigay ng daan para sa inyong, para manalo kayo lahat. <laughs> Di ba?
Ayan na.
Tayo! Tayo! O, diba? So, it's my pleasure to be here. Nakakatuwa. May mga panahon na gusto kong puntahan lahat ng inyong rally. Pero alam niyo naman po, syempre, sabi nga na mag-ingat ako. Pero alam niyo po, sabi ko nga, kung eto yung magiging dahilan para maibuwis ko yung buhay ko, as long na alam natin na ang buhay natin ay sinakripi o sinurrender na natin sa Panginoon, hindi na tayo matatakot dahil alam natin ito ay isang malaking bagay for us, para sa mamamayang Pilipino. Wala na ho akong pakialam. Naumpisahan na ho natin ito, hindi na ho tayo titigil. Kasi alam natin, nagsasabi tayo ng totoo, hindi tayo nagsisinungaling. Sabi ko nga, I have nothing to gain. Wala ho ako mapapala dito rather than telling the truth. Nagsasabi lang po tayo ng katotohanan dahil talaga naman ho na ang hirap na pamunuan tayo ng mga adik. Alam niyo po yon, ang hirap kasi kapag adik ka, hindi ho maayos ang pag-iisip mo. Kapag adik ka, hindi ka matinong, ano yun? Hindi ka matinong mag-isip. <laughs> Diba? At ako alam ko po, kasi personal experience ko ho yan. Kasi ang kuya ko ay naging adik. Ang naging kasama ko, naging adik. Naabuso po ako ng adik. Okay lang, sabihin na natin kung normal, regular na tao, regular na normal na tao na hindi ka nakaupo sa gobyerno, gusto mong mag-addict, bahala ka sa buhay mo.
Tama.
Pero kapag ikaw ay Tungkulan sa gobyerno, kailangan natin ng isang mga leader na may paninindigan na talaga pong pinaglalaban tayo. Hindi po duwag at takot kasi wala na silang makukuhang pera. So wag ho kayong boboto ng mga politika na takot kasi takot sa presidente, takot sa Speaker of the House, kasi wala silang budget. Dapat sila ang nagsisilbi sa atin. Dapat sa atin sila takot kasi tayo naglagay sa kanila sa posisyon nila.
Mabuhay Maisog!
Diba? Hindi eh. Dapat, kaya tayo, wala tayong dapat katakutan. Kasi kayo ang naglagay sa posisyon nila. Ang sasarap nga ng buhay, ilan po tayo? Ilan ang population natin? 120 million, right? 120 million. Isipin nyo, kung 120 million na tao binigyan ng tag-iisang milyon, that's 120 billion. Di sana kahit papaano gumaan yung buhay nyo. Magkano ang flood control project?
Tama!
500 billion. My God! Diba? So yung 500 billion na yon, kung binigyan kayo ng tagpa 5 million pesos, bawat isang Pilipino, 5 million pesos, yung 500 billion na yon, lahat kayo, gumaan na yung buhay nyo. Pero anong ginawa nila?
Tama!
Ninakaw. Until now, hindi pinapansin. Alam niyo bakit? Kasi never silang naghirap. Ang tao, kapag never naranasang maghirapan o maghirap, wala silang pakialam kasi hindi nila dinadaanan yung dinadaanan ng mahirap na Pilipino. Wala silang pakialam, kundi punuin yung bulsa nila, busugin ang mga tiyan nila. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman yung ginagawa nila. Tingnan nyo naman yung mga nakaupo. Nakikita nyo how materialistic they are. Magkano lang ang sweldo ng congressman? Diba? 100 plus. Sabi na 200,000. Yung iba dyan, 4 million ang relo. Ang sasakyan, magkano? May naka-AMG pa. Alam niyo ba magkano AMG? Diba? 15 million. Dumaan ho ako dyan. Naka-AMG kami, McLaren, Porsche, Ferrari, lahat. Alam mo yon, ang sarap ng buhay. Diba? Diba? Ang kakapal ng mukha. So ngayon, dyan sa Congress, ang hamon ko sa inyo, kung talagang for the people kayo, dapat po ipaglaban ninyo kung ano yung tama. Hindi po kung ano ang tama sa bulsa ninyo dahil naduduwag kayo. Naduduwag kayo na wala kayong budget. Bakit ho? Tumakbo po ba kayo para magkapera? Di ba? Tumakbo po ba kayo kasi gusto nyong kumita? O tumakbo talaga kayo katulad ng mga pangako ninyo na para pagsilbihan ang mamamayang Pilipino? Sa mga constituent ng bawat kongresista, ang tawag ko po sa inyo, puntahan nyo, magrally ho kayo dun sa mismo Bahay or whatever, kung saan sila nakatira, ipaglaban nila kayo. Huwag silang duwag. Wala silang mga bayag. Nakakahiya. Yung iba nga teacher pa dati or whatever. Pero tingnan nyo ngayon. Walang mga paninindigan. Ang pinaninindigan nila, naduduwag sila na malaman na nakinabang sila.
Wala kayong bayag! Wala kayong bayag! Wala kayong bayag! Wala kayong bayag!
Diyos ko, ay tingnan nyo ho. Ako babae. Hindi ako politika. Hindi ako politician. Hindi ako vlogger. Wala akong kinikita dito. Pero lumalaban ako. Eh, eto mga nakaupo, nakikinabang, sumisweldo sa kaban ng bayan. Nung tumatakbo, nangangako ng lahat na halos sa Bisaya ba, hinahalikan ang lupot nyo, kulang na dilaan yung mga kalyo nyo sa paa, pati split ends nyo sambahin.
Mukha kayong bayag! Mukha kayong bayag! Mukha kayong bayag!
Hindi, pangit nga yun eh. Tama, no? At saka di ba, nakita nyo ba yung mga nagsasalita? Hindi ako lawyer. Pero pag pinanood nyo as an outsider, nakakahiya. Parang hindi na mga politician kung magsalita. Napaka-bully. Gawain ng mga adik na brat, na bully, na nanghaharas. Hindi nyo ba nahihalata? Karamihan sa amin lumalaban, puro babae. At binubuli nila si VP Sara. Babae.
Sorry, sorry.
At walang utang na loob. Ganun naman eh, hindi nyo ba napansin?
Dito, dito.
Lahat kaming tumatalikod sa kanila is yung mga taong nagmahal sa kanila, naging kaibigan nila, pero nung ginawa nila, tama, di ba, manggagamit? Yes! After
Manggagamit! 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 Manggagamit!
Walang utang na loob.
Walang utang na loob!
Napakawalang utang na loob. Hindi, alam nyo, hindi ho sila magwawagi kasi hindi sila sanay maghirap. Tingnan nyo po kayo, kahit umuulan nandito, sila ba pupunta sila dito? Hindi! Hindi, di ba? O kaya magrarally? O, sabihin nyo na, pag binigyan kayo ng ayuda, tanggapin nyo kasi sa inyo yon, pera nyo yun.
Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan!
Di ba?
Hindi mo pera yan!
Hindi
mo pera yan!
Grabe, ang sarap ng buhay. Lalaki ng properties. Ayan nyo, marami pang lalabas. Mabubuking. Kaya alam nyo, huwag kayong mawala ng pag-asa na akala nyo ang tagal, ba't di pa nangyayari? Kasi sa totoo lang, sabi nga, di ba, ang Diyos mapagpatawad. Di ba? Ngayon po, may paraan din ang Diyos para